Tapos na kayo, ako na mag-spot.
Long naman. Long na tayo.
Chong, shotgun tayo.
Hindi.
Di.
Hindi pwede yan.
Sama na ako, kayo na mag-spot. Ako po.
Ano ba yun?
Di ko na nakita. Di ko nakita.
Pakuha.
Doesn't matter. Press W.
Sakto, ah.
O W pala window.
Tabi, tabi, tabi.
Gago sobra yung smoke.
Tanim, tanim. Oh, yung
Gago yung bomba
Ay.
bomba!
iniwan.
Gago yung bomba.
Yung bomba!
Bomba!
Sino nagda-drop ng bomba?
Sinong bonito yan?
Tanim, tanim, tanim.
Di ako yan ah. Di ako yan. Huwag niyo sabihin ako yan.
Bayan!
May nakita ko na naghulog yan. Naiwan nga ako eh.
Dali, dali mawawala na yung smoke.
Ano?
Window, window.
W.
Sabi nyo. Tom and Jerry.
Ah! Gagi.
Putang ina.
Gago.
Gago.
Pa kayo niyan.
<laughs> Hindi ba naubos bala yan?
Gago.
Tae.
<laughs> Di ba naubos bala na ito?
Yan yung problema sa atin eh.
Hayop na to.
May naglabas pa ng kutsilyo.
What?
Naku po!
Gago.
<laughs>
Tang ina. Ba't kaya sinusugod?
Ini-spawn niya.
Pangalanan mo.
Tang ina, natalo pa tayo.
Kaya nga eh.
Obo oh. Malakas loob.